Dahil nga sa Replacing Chef Chico, eh napabili kami nitong Tibok Tibok. Sakto nga at nandito tayo sa Pampanga. Siyempre, sa Susie's tayo bibili niyan para siguradong masarap. Dito nga tayo sa branch nila sa Dau, Pampanga. Malapit lang sa bus terminal. Dito ka makakabili ng masasarap na pampasalubong. Marami silang choices ng mga kakanin na siguradong pahihirapan kang pumili. Meron din silang mga cake dito, saktong pang special occasion. Itong moist chocolate cake ang pinaka-favorite namin sa lahat. Perfect ang texture at super rich ang flavor ng chocolate nito. Hindi siya ganun katamis. Kaya naman siguradong makakarami ka ng kain nito. Paborito namin to, maliban sa masarap, eh swak na swak din sa budget. Bumili nga rin kami nitong Turones de Kasoy na paborito ni Mama. Marami pa kaming paborito dito pero di namin kayang bilhin lahat. Itong chicharon na may laman, syempre hindi mawawala yan. Meron ding dried pusit at marami pang iba. At itong tibok-tibok, syempre kailangan natin matry ito. Meron nga siyang matamis sa topping na to sa ibabaw na lalong nagpasarap. Kaya unang subo pa lang, eh talagang panalo na. Para itong creamier version ng maja na medyo iba ang texture. Gawa ito sa gatas ng kalabaw at glutinous rice. Itrinay nga din namin yung buchi nila. 100 pesos yung ganito karami. At syempre, masarap yan as expected. Hindi rin papahuli itong paborito ni Mama, Turones de Kasoy. Masarap siya, very light pero very flavorful. Saktong panghimagas dahil hindi siya mabigat sa tiyan. At ito naman ang kanilang Sans Rival. So far, pinakamasarap na Sans Rival na natikman ko. Perfect ang pagka-chewy niya. Creamy, nutty, at tamang-tama lang ang tamis. At sa halagang 50 pesos, meron ka ng ganitong kalaking okoy na siguradong bubusugin ka. Mas lalong sumasarap ang chicharon kung may masarap na suka. Sobrang sarap pa pa rin. Perfect match din siguro to sa kanin or pulutan para sa mga nagiinom. Kapag kumakain ako ng chicharon, hindi pwedeng konti lang ang suka. Lalo na kung ganito kasarap ang sukang sausawan mo. Talaga namang solve ka sa chicharon na to. Tinikman na din namin itong kanilang chicken tamales. Lahat ng binili namin sa Susie's, eh talaga naman lahat ay masarap. Kaya kung kayo'y magki-crave sa ganitong pagkain, halina't pumasyal lang kayo sa pinakamalapit na Susie's Cuisine sa area nyo. Madami pa silang ibang pagkain na ino-offer dito. At lahat yan ay siguradong masarap. Kaya naman talagang binabalik-balikan ng karamihan. 100% satisfied ang cravings nyo dito.